Magpapalipad tayo ng drone dito. Meron akong drone. So kukunan natin ng drone itong area ko dito sa Greenland. So kung napapansin nyo, winter dito, maraming snow. Saka maganda yung panahon, maaliwalas siya ngayon. Kaso medyo malamig lang. So itong drone gagamitin natin ito, mga kabayan, para makuha na natin ng video sa taas. Tara, samahan nyo ako.
I can't sleep, yeah. Only miss you when I'm breathing.
Mapagpalang araw ulit sa inyo, mga kabayan. Ngayong araw ay ipapakita ko sa inyo ang itaas na bahagi ng lugar kung saan ako nagtatrabaho gamit itong aking drone. Background muna tayo, mga kabayan, about sa lugar ng Greenland. Ang Greenland pala ay sakop ito ng Denmark o territory. Ang Denmark ay nasa lugar ng Europe, pero ang lugar ng Greenland ay isa itong kontinente sa North America, kaya naging Europe ito dahil ito ay territory ng Denmark. Bakit nga ba tinatawag na Greenland ang lugar na ito kung saan 80% ng lugar dito ay nababalutan ng yelo? Kahit sa panahon ng summer ay hindi nawawala dito ang 80% na yelo na bumabalot sa Greenland. Kaya ang Greenland ay isa ito sa lugar na malamig sa buong taon. Ayon sa aking pagsasaliksik sa Google about Greenland, ito ay tinawag ni Eric the Red na Greenland dahil noong mga panahon, mga kabayan, ay uso ang mga paglalayag ng mga tao. Si Eric the Red ay isang Icelander at ang kanyang ama naman ay isang Norwegian. Sa mga panahong nakatira si Eric the Red sa Norway kasama ang kanyang mga magulang, ang kanyang ama naman ay nakapatay ng tao. Kaya't ito ang dahilan kung saan lumipat sila ng lugar sa lugar ng Iceland. Sa paglipas ng panahon, si Eric the Red ay nagkaroon din ng kaso na nakapatay siya ng tao sa Iceland at ito ang dahilan para lumayo at mapadpad siya sa lugar ng Greenland na tinawag niya sa kanyang paglalakbay gamit ang sasakyang pandagat. Ayon sa aking pagsasaliksik, tinawag ito ni Eric the Red na Greenland dahil may mga lugar dito sa lugar ng Greenland na makikita mo ang mga damo, halaman ay kulay green sa panahon ng summer. At ayon din sa aking nabasa, tinawag ni Eric the Red na Greenland ang lugar na ito para balikan niya ang kanyang mga kakilala at kaibigan sa Iceland at hikayatin ang mga tao na tinawag niyang lugar ang Greenland Kung saan mapapaisip ang mga tao na green nga itong lugar. Maraming tao ang nahikayat si Eric the Red na madala niya dito sa Greenland. Yung iba naman ay nakarating, pero yung iba ay hindi nakarating dahil sa paglalakbay dito sa lugar ng Greenland ay kahit summer ay may mga naglalakihang iceberg dito at may mga yelong dagat. Sa madaling salita, ginamit lang ni Eric the Red ang pangalang Greenland para linlangin o hikayatin ang kanyang mga kasamahan sa Iceland at mapasama niya dito sa lugar ng Greenland. Mga kabayan, maiisip mo ba ang buhay ng mga tao na nakatira dito sa lugar ng Greenland sa mga sinaunang panahon kung saan hindi pa uso ang mga electricity at mga kagamitan sa paggawa ng mga bahay? Maiisip mo ba kung anong klaseng buhay ang mayroon dito kung saan tanging pangingisda lamang at pangangaso ang kinabubuhay nila noong mga sinaunang panahon? Maiisip mo ba na mayroon na bang mga transportasyon sa mga sinaunang panahon para magdala ng mga pagkain dito sa lugar ng Greenland? Alam niyo ba ang Greenland ay isa ito sa lugar na kung saan halos ng mga pagkain dito ay nanggaling pa sa iba't ibang lugar. Ikaw, mga kabayan, kung ikaw ang papipiliin, payag ka ba na mamuhay dito sa lugar ng Greenland kung saan payapa, tahimik, presko yung hangin, at malayo sa gulo? Kung ako ang tatanungin nyo, mga kabayan, syempre papayag ako na mamuhay dito sa lugar ng Greenland basta kasama ko ang buo kong pamilya dahil wala nang sasaya pa sa lugar kung saan kasama mo ang iyong pamilya. Kayo, mga kabayan, i-comment nyo sa baba kung payag ba kayo na mamuhay dito sa lugar ng Greenland. Maraming salamat po sa laging panonood. Hanggang dito na lang po ang aking mga video. Huwag nyo naman po kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel. Pindutin nyo na din yung bell notification para updated kayo kung may bago akong mga video. Maraming salamat at ingat po kayo palagi. God bless you all po.